So magandang magandang araw mga kanitive, no? So ngayon mga kanitive is nandito tayo ngayon sa ating native chicken backyard. So napakaingay ng ating mga alaga, no? So you can see, nandyan sila mga kanitive, oh. Yun, so nangingitlog kasi mga kanitive kaya maingay. So yan yung no, mga kanitive na yung ang tawag niyan, parang hint, no? Parang sign mga kanitive na mag-i-start na pong mangitlog yung ating mga alaga. So ngayon mga kanitive is nagpapasalamat ako, no, sa todo sumusuporta sa ating YouTube channel, no, sa ating Gregorio Native Chicken Backyard, no, sa ating kaunting farming, kaunting alagang mga manok lamang, no? Dahil hindi tayo makapaparami dahil madaming kumukuha sa atin. So sa ngayon mga kanitive is gusto ko lamang magpasalamat, no, or batiin yung ating mga subscribers na maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa mga todong sumusuporta sa atin, sa ating small, sa aking bilang isang small YouTuber. So napakalaking halaga naman ito mga kanitive nung tayo magkaroon ng or ma-reach natin yung 100 subscribers, no. So hindi natin inaakala, no, na magiging part tayo ng isang YouTube, no, na maging na napasok ko itong community na ito dahil actually mga kanitive is matagal ko na itong pinaplanuhan. So sa ngayon ko pa lang, ngayon taong ko pa lang talaga na pursue mga kanitive na ituloy-tuloy yung pag-update ko sa aking mga alaga. Kaso mga kanitive is ano, matagal na talaga akong nag-aalaga ng native chicken since grade, actually elementary pa lang mga kanitive, no? Ako yung nagpapakain sa mga alaga ni Papa. So then, pero yung pag-aalaga talaga mga kanitive na ganito yung pinupokusan, yung nagkaroon na ako ng ganito karami is ano mga kanitive, since grade 10. Yun, grade 10 mga kanitive, no? Dahil, pero itong backyard na ito mga kanitive is ano pa lang, running po 2 years pa lang ito mga kanitive, no? So bago pa lang talaga ito mga kanitive. Actually ito mga kanitive is doon yung sa kabila mga kanitive, doon sa ating mga Muscovy duck, itong mga net na ito, tinransfer lang namin ito ni Papa mga kanitive, no? Ginawaan namin ng sarili talaga mga kanitive dahil sa mga di nakakaalam mga kanitive is magiging sanhi din kasi ng sakit mga kanitive yung pato dahil nga sila yung mga maputik mga kanitive, no? So masarap silang kainin pero maputik sila mga kanitive, no? So hindi yan pwede na ihalo sa mga native chicken mga kanitive dahil yun ang maging sanhi na magkaroon sila ng sipon. So yung tinitignan ko mga kanitive is yung Rhode Island mga kanitive, no? Kaya tingin ng tingin ako doon, no? Dahil baka matalunan tayo. So yun nga mga kanitive, no, is maraming maraming salamat sa 100 subscribers, no, na na-reach natin ngayon. So sa ngayon mga kanitive is ipapakita ko sa inyo yung ating mga alaga. At sa ulitin mga kanitive, maraming maraming salamat, no, sa 100 subscribers sa todo sa support. Shout out sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. So tara, samahan ko kayo, ipapakita ko sa inyo yung update sa ating mga alaga native chicken. So yan mga kanitive, no, is ito na yung mga alaga natin mga kanitibo. Yan yung ating Rhode Island. Yan.
Is napakalaki na talaga nila mga kanitive. So actually mga kanitive, no, ngayon ko parang napansin mga kanitive is meron pa tayo dito manok. So yung maingay mga kanitive is ito yung kanyang nililimliman, no. So nang agaw na naman siya mga kanitive. Siya talaga yung ano mga kanitive, no. Dito sa aking 10 inahin mga kanitive, siya yung hindi maganda mga kanitive, no, dahil siya yung nangaagaw ng ano, paitlugan. So actually sa kanya yung blue dyan mga kanitive, no, ayan parang light. Yung green yan, blue. Yan, yan, ganyan mga kanitive. Yung tatlo sa kanya yan mga kanitive. So meron tayo dyan naglilimlim. Ayan mga kanitive, no, nakikita yung naglilimlim dyan. Then ngayon mga kanitive is sineparate na natin yung ating mga alaga mga kanitive. Yung ito natin mga kanitive, oh. Yan. Sineparate na natin yan mga kanitive dahil hindi makakain ng maayos. So ito mga kanitive is kasama yan dito. So yung iba yung lang kasama yung mga maliliit is hindi dito pa. Kasi yung iba mga kanitive, yung sabi ko nga may nanghihina sa atin. So hindi talaga pwedeng isabay mga kanitive dahil mahuli yung iba mga kanitive sa paglaki. Hindi makakain ng maayos. Then, yun yung mga chicken natin mga kanitive. Yan. Yan yung mga inahin natin mga kanitive, no. So sa ngayon, out of 10 mga kanitive, tatlo pa lang yung naglilimlim. Then magbe-breed tayo mga kanitive, no. Magbe-breed tayo, gagamitin natin tong isa nating breeding pen, no, yung lalagyan natin ng mga manok para sa kubra natin mga kanitive, dahil i-breed natin yon para magkaroon tayo ng kubra. Pero pag-iisipan ko pa yan mga kanitive, no, pero yun yung plano ko pa. Yan yung next steps na gagawin ko dito sa ating backyard. So sa ngayon mga kanitive, ito yung ating mga alaga, no. Yung kinulong natin dahil sobrang init. Hopefully mga kanitive is okay naman sila. Wala namang sakit, no. Hindi naman sila nagkaroon. Actually, 40 sila mga kanitive, 7, 2, 4, 6. Yung isa nandun sa kabila, may kanitive yun, no. Doon dumaan. Ayan. Ito yung lawak ng ating backyard dito mga kanitive. Ganyan kalawak yan. So mahirap punuin ito mga kanitive. Actually, siguro mga 200 heads. 200 maximum nito mga kanitive. So yung ating materials na native chicken is ito. Yung gagawin natin materials yan mga kanitive. Yan yung gagawin natin materials. Ayan yung shamo natin ito. Yan. Ganyan na siya kalaki mga kanitive. So sa ngayon mga kanitive, no, is maraming maraming salamat sa ating mga supporters yan, no, sa mga walang sawang sumusuporta sa atin. So hopefully tuloy-tuloy kayo mga kanitive, no, sa pag suporta sa ating Gregorio Native Chicken Backyard. So yun na po mga kanitive, no. Maraming maraming salamat sa 100 subscribers na na-reach natin na hindi natin nakala. So yun na po, happy farming mga kanitive.